Hello everyone! Good morning! Happy Friday po sa lahat! Ayan, tara po munang mag-brunch. Sama na po ang ating breakfast at lunch at mag-aalas onse na po. Ayan, ako po eh magdadalawang linggo ng ganari pa rin na hindi na po nawala ang sipon. So ayan, mag-uumagahan po muna tayo. Kasama na rin po ang tanghalian. Ito po ay courtesy of my Aquila uh, Dabarkads here. Pinag-uwi nila ako ng laing. Napakasarap. O, diba? And then, ang ating galunggong. O, ha? Then, may kanin siya, syempre tayo. Ayan. Pag maganda kang makisama, magaling at mag- okay kang makisama sa kapwa mo, mamahalin ka nila, di ba? Walang samang plastikan, maging totoong tao ka lang para at least masaya yung buhay mo. Kasi mahirap, mahirap pag nasa ibang bansa ka at hindi ka marunong makisama. So, pakikisama lang ang kailangan. So, ayan guys, let's eat. Thank you all so much for watching. God bless. Happy Friday po.